Hello everyone, I'm Mamacin and again welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano nga ba mag-save or mag-download ng mga video sa ating Facebook to gallery. So madali lang naman and uso naman ngayon yung nagka-copy-paste lang, yung nag-save sila ng mga video and then kanilang nire-re-upload sa kanilang Facebook Reels. So syempre para makahikayat ng maraming views and then ma-monetize ni Facebook at mag-earn ng money. So syempre kanya-kanya lang namang strategy yan. Pero syempre dapat yung mga i-save natin or i-download natin is yung mga exciting na short video.
First ay punta tayo sa ating Facebook. So dito nga is maghanap tayo ng videos na gusto nating i-download or i-save sa ating gallery. So try natin itong trending ngayon na nagluluto na talaga naman napakahusay. So i-click lang natin yung tatlong dot dyan sa may gilid. And then i-click natin ang copy link. And punta naman tayo sa ating Google. Exit muna natin yung Facebook. So pag nandito na tayo sa Google, and i-paste lang natin yung link kanina. So after nating makopy yung link ay i-click natin ang search. So makikita ninyo na yan na nga yung ating kinopy na video kanina sa Facebook. So balik tayo sa Google and then i-paste ulit natin yung kaninang video and kailangan natin palitan yung W W W ng M-Basic. At ayan, makikita nyo yung video na kinopy natin kanina. So, kailangan natin i-click yung video na yan and then makikita nyo dyan sa gilid na merong tatlong dot sa baba. So, i-zoom natin para mas makita nyo. So, i-click natin yung tatlong dot sa baba and then makikita natin na nakalagay is download. So, click lang po natin yung download. At ayan sa taas, nakalagay is downloading file. At ayan nga, okay na siya. So, i-check natin kung nakasave na ba ito sa ating gallery. So, punta naman tayo sa ating photos or album para i-check kung nandun na ba talaga. At ayan nga, kita nyo naman na nakasave na ito sa ating gallery mismo. So, ayan nga, ganun lang kasimple mag-save or mag-download ng mga video sa Facebook. Thanks for watching!